Oh, oh, look at this. Ayan, halaka, laki nga talaga ng ano, laki nga talaga ng kita guys dito sa may ano, sa Reels. Tingnan nyo yung ano, tingnan nyo yung income ko ngayon, ngayong ano, ngayong September. Na-shock talaga ako kasi ano, hindi ko talaga ano, hindi ko talaga to expected na ganito talaga yung ano, ganito talaga yung kitaan dito sa may Reels. So ayan, bukod doon sa may doon sa may ano, doon nga sa Reels, ayan, nakalagay din dyan yung aking income doon sa may star. So tingnan niyo yan siya. Talagang ano talaga, hindi talaga ako makapaniwala dyan kasi hindi ko ano, wala sa isip ko talaga yan na ganyan yung kikitain ko dito sa ano, sa Reels. Ayan, tingnan niyo yan. I-share ko sa inyo ngayon yung ano, yung kinita ko ngayong September dito sa may Reels. Ayan, sigurado akong maano kayo, pati kayo maano, masya-shock dito sa may um, income ko ngayong September. Ayan na nga, ayan, ayan, nakikita nyo ba? So, ayan, ayan yung aking, so ayan, nakita nyo. <laughs> Ayan, nakita nyo yan, ayan. So, yan yung, ayan, o, oh, 'di ba? Pati kayo nagulat, pati kayo na-shock, 'di ba? So, hindi kayo makapaniwala, no, ganyan kalaki, no? So, yan yung aking uh, kinita ngayong September. So, ayan, <laughs> nakakatawa. Nakakatawa, nakakashock yung ano, in, yung kita kita ngayong ano September. Akala ko dati habang ano, habang tumatagal yung ano, habang tumatagal is lumalaki yung income niya dito sa my Reels. Yun yung akala ko dati. Tas ngayon, ayan, kasi yan pang ano na yan eh. Um, pang four months na yata yan na ano dito. Monthly kasi yan, monthly yan na um, inaano niya yung uh, sahod ba. Tapos ayan din yung, ayan, nakikita nyo din yung sa star, ayan. So yan lang yung ano income ko sa my stars. Tapos yung parang may ano dyan, parang may, ang tawag dyan? Basta yan, ayan, nakikita nyo yan na ano na yan. Yan lang yung aking income. So yung pag tinotal nyo yan lahat is ano lang yan siya, um, nasa thirty plus pesos. thirty, kasi yung one dollar is ano siya, uh, fifty something, fifty-five, ganyan, depende sa palitan ng dollar. Tapos ayan yung sa akin, ano pa, wala pa yan sa ano, hindi pa yan siya one dollar, kaya mga nasa thirty plus pa lang yan kung sa pesos. Kung sa atin, mga nasa thirty plus pa lang yan. So ayan, um, ngayon, parang naano ko ngayon, parang napapansin ko ngayon na uh, bumababa na bumababa yung kitaan dito sa my Reels. So ayan, sa inyo, ayan, comment nyo nga din dyan sa baba kung ganun din yun sa inyo, kung uh, na-monetize na din kayo sa may ads on Reels, ayan, um, comment nyo dyan sa baba kung ganun din yun sa inyo. Kasi yung sa akin, ayan, pang four months na kasi, Four months na ngayon since na na-monetize ako sa ads on Reels. Tapos ayan yung aking pang, ngayon nga September, yan yung aking um, sahod. Pero hindi ko pa yan makukuha kasi ano, ano yan siya eh. Uh, kumbaga iniipon lang yan siya. Iniipon yan siya hanggang sa umabot yung one hundred dollars. Pag umabot na lahat, pag umabot na yan ng one hundred dollars, yun, pwede mo na yun siya makuha. Pero ngayon, ano pa lang, kumbaga, nandiyan lang yan siya, nakaipon lang yan siya. So, ayun, pang four months, oh, four months ko na yata dito since na ano, since na monetize ako sa ads on Reels. So, ayan yung <laughs> aking income. So, pati kayo na shock, no? So, ayun, na-share ko lang. Uh, ayun nga, pababa na nga ng pababa yung ano, yung kitaan dito sa may ads on Reels. So, iwan ko lang sa iba kasi depende yan, depende kasi eh, kung yung iba, kung masipag sila na mag-upload-upload or marami silang followers or maraming view yung kanilang uh, mga um, tawag dito, mga videos. So, ayun, maaaring malaki yung ano nila, yung income nila. So, yan lang. Thank you for watching.